Okay, good day, no? At home finishing journey na naman po uli natin, pero tinirhan na natin, no? Kahit home finishing pa lang. Ah, meron lang nag-comment sa video natin na nanghihingi ng update sa sintered stone natin. So, tingnan, uy, ba't ka nandyan, Ragi? So, meron lang nag-comment sa video natin, no, na nangangamusta doon sa sintered stone natin, no. So, after, ano na ba to? After one year na na-install yung sintered, yung sintered stone natin, no, eh, hindi pa rin naman tapos itong ibaba. May mga, wala pa yung mga takip ng cabinet. <laughs> Hinuhuli ko. Tsaka yung may edging pa to eh. Pero, tingnan natin. Maghanap tayo dito ng ano. Tinatanong niya kung naalis na nga daw ba talaga yung mantsa. Ayan, oh, typical na kusina. Madumi. <laughs> Typical na. Ayan, hindi ko na talaga nilinis. As is, where is. Uh, pakita lang natin kung gaano nga ba talaga. Ayan, madumi, di ba? Eh, kulay dilaw kasing ilaw ko. Pero ayan, ito, may dumi. Ano kaya to? Anong dumi to? Ayan, mantsa yan. Hindi, medyo matagal na yan. Hindi naman kami naglilinis. <laughs> Tapos ito, may mantsa pa dito. Ayan, ano naman to? Siguro mga sibuyas. Nilaw-nilaw. Ano pa tayong mantsa dito? Ito, mantsa ng singkamas. Meron pa ba? Itong mantsa ng toyo. Sana meron. Wala. Ito, toyo. Ah, dugo. Toyo ba to? Dugo. Kung ano man. Yan. So, pakita natin kung mabilis nga bang linisin. Uh, ganito lang. May batang makulit pa. <laughs> So, ayan, oh. Ah, ito malala. Ito pala, oh. Ah, uh, dito. Deep well kasi yung tubig namin. So, madalas talaga siyang magkalawang. Tapos maglumot. Kahit may filter na kami, naglulumot pa rin siya. At nagkakalawang. Pero kung paano namin ito nilinis, actually nililinis naman namin ito paminsan-minsan. Ngayon lang <laughs> hindi na nilinis. So, yan. Dishwashing liquid na may tubig. Ay, kailangan pang tubig yan. Halos kulay puti na eh. Ganito yan dapat, oh. Oh, yan, may kasamang tubig. Pinapabula lang. Oh, tapos, yan. Ito. Oh, medyo matigas yung mantsa niyan. Ay, natatanggal na nga mismo ng kamay, oh. Oh, medyo yung iba hindi. May naiiwan. May naiiwan. Oh, ito. Yan. Kagaya ng reply ko sa kanya. Ayan, oh. Madali lang linisin kasi tingin ko itong sintered stone na to eh siksik na siksik na bato, oh. Oh, tsagain na natin linisin lahat para kita yung before and after. Oh. Dishwashing liquid lang, tapos bumabalik na sa dating kulay niya. Tapos basang-basahan.
Basahan na pa tuyo. Ayan yung sa, oh. Nakita niyo ba yung kanina? Oh, ayan yung kanina, may dumi-dumi, may dilaw. Ay, hindi makita. Basta meron. Oh, ayan. Oh, maputi na uli, di ba? O, testing natin dito sa mantsa ng ano. Mantsa ng singkamas. Ay, hindi pa basa yung <laughs> ano. Hindi pa basa yung lababo. Oh, pero ayan, oh. Hindi siya nanunuot ang mantsa kasi nga siksik na siksik yung bato. Hindi ko pa napalambot yan ng tubig, ah. Kinuskus ko na agad. Oh, punas natin ng basahan. Oh, puti na uli. Ba, etong ano. Etong dugo. Pero basahin natin yung tubig kasi nahihirapan ako magkuskus eh. Ah, tuyo na yung ano ko, sponge ko. Ah, dugo ba to o tuyo? Hmm, kung ano man. Ayan, mas mahirap to ah, kasi dugo nga yata to. Kaya ayan, naalis siya. May naiwan lang. Hmm. Dugo yata to ng ano, isda. Hmm. Medyo mas mahirap sa dugo, pero naalis pa rin. Tapos, nasa natin basahan. May naiwan pang konti. Mas mahirap sa dugo. Pero bumabalik na. Tsatsagain mo na. So, pag ganyang mahirap, paminsan. Eto, steel wool. Hindi rin siya nagagasgas basta-basta kasi matigas nga yung bato. O ayan o, steel wool natin. Kukuskusin namin ito steel wool minsan. O, tapos, ito. Diba? O, bumalik na siya. Although may naiwan pang konti. Mm, yan. Konting kuskus pa. Itatagain mo lang din kuskusin pero natatanggal pa konti-konti. O, ito yung steel wool natin. Parang walang epekto sa sintered stone. Ito, tiles na to eh. Tsagain lang. O. Kung minsan, ito, ito pa pala. Yan. Baking soda. Pag medyo nahirapan kami, lagyan ng baking soda. Pero konti na lang natira eh, oh. Hmm. Saka dishwashing. Oh, tuyo na kasi.
O yan, oh, mas mabilis. <laughs> Oh, baking soda lang. Oh, wala na. Ano ba? Kita pa ba? Wala na. Yun. Yun. Kaya may baking soda kami dito eh. Pag medyo nahihirapan kami sa mantsa, baking soda, pero mabilis pa rin maalis. Ngayon naman, testing natin sa ano. Nihingi din siya ng update na pinapatungan ng mainit. O, nagpainit tayo doon. Takbo, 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 takbo. Gulo ng bahay. Yan, mainit na to. O, ayun ah. O, tumutunog, di ba? Ibig sabihin, mainit na siya. Paminsan, direkta na yung pinapatong doon yung kaldero. Ito, kawali. Patong natin, mainit pa. Yan. O, ba, balikan natin mamaya. Basta, yan, direkta yan. Mas maganda sana ito eh. Init din natin to. Para may itim-itim. <laughs> Ah, balikan na lang natin. Hirap buksan to eh. Yan, painitin muna natin siya. Tapos balikan natin mga ilang minuto to. Ayan, lagyan natin to. Lagyan natin. <laughs> Musok no. <laughs> Sobrang init. <laughs> Hmm, usok-usok ko yan ha. Dalawa na sila. Kita may usok. Yan, usok diba? Babalikan natin maya maya. Ito, yung mantsa ng ano, tubig. Yung kalakalawang, tsaka lumot, naghalo na yan dyan. Oh, ano lang to, dishwashing lang to. Pag di kaya ng dishwashing, baking soda. Ayan, ang matigas oh. Mas grabe to. Di kaya. Tigas talaga. Kukuha tayo ng baking soda. <clears throat> Ganun lang namin siya nililinis. Pero hindi nagagasgasan yung ano, bato.
Na, napunta na sa kamay ko. Yan, okay na. Mga ilang minutes na ba? fifteen minutes na siguro mahigit. At tingnan natin kung mainit pa. Oh, medyo hindi na nga mainit, oh. Ay, kanina pa ito nandito. Oh, tingnan natin ngayon. Oh. May naiwan ba? Oh, ayan, ay, ang init. <laughs> Oh, may naiwan ba? Wala. Nag, nag kulay sunog ba? Wala. Hmm. Ito rin. Wala. Ito, malinis ito eh. Ay, hindi. Marumi rin pala. <laughs> Ayan, oh. Mainit-init pa, pero hindi siya nasunog. Diba? Paminsan, direkta rin namin pinapatong yung kaldero dito. Tapos, ito. Uh, ito yung malala. Oh, ayan, nag-iwan ng kalahati. Yung kalakalawang ng tubig. Ayan yung medyo mahirap siya tanggalin kaya pinat-kinat ko na yung video. Hmm. Pero, posible. Nagtsatsaga na. Iniiwan ko yung kalahati. Saka yung nalinis ko. So, ginawa ko, inulit-ulit ko ng budburan ng baking soda. Tapos nilagyan ko na rin ng suka. Since ano, matigas. Eh, hindi kasi kami naglilinis ng lababo. <laughs> Yan tuloy. Pero kung hindi naman deep well yung tubig nyo, hindi nagkakalawang. Baka mas malinis yung inyo dito. Pero ayan, oh, maputi. Ito yung dati. Ito yung nandyan, kanyang kulay niyan dati. Ito, ito. Kung kung tsatsagain, kaya. Pumas-, uh, tingin ko pumasok lang yung mga kalakalawang dun sa may maliliit kasing grano yung ano, yung sintered stone, no. Pero sobrang liit lang. Tapos ano, yun, kuskus ko lang ng ano, steel wool. Kayang-kaya niya yung steel wool. Hindi kagaya nung sa ibang granite, no? May puti kaming granite nun eh. Lalo na pag puti. Para kasi siyang ano, eh, parang nagpupulbos pa nga pag nililiha. Tsaka ginaganito. Ito hindi. Pag ginaganito mo, parang magpupulbos yung granite. Yung kulay puti ah. Pero yung itim, mas matibay yata itim eh. Kaya pag puti, malinis tignan. So, ayan. Kaya na. Hindi ko na nilinis lahat kaya maubos yung oras ko. Pero medyo matagal sa linisin kaya hindi ko na binidyo. Ayan, oh, nakapatong pa rin. So, overall, uh, satisfied naman kami dito. Tamad lang talaga kami maglinis. <laughs> Sige. Uh, typical na kusinang magulo. Ayan, yung dugo, wala na. Thank you at sa mga susunod pa nating video. No? Pwede nating update. Ah, shout out pala kay ano, ah, Arcane Rui, no? Siya yung nangamusta dito sa sintered stone natin. So, thank you sa'yo at may na-vlog ako. Thank you.